Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, mag-gawa uh, tayo ng mangga sago. So, yung ating ingredients, yung ating uh, sago, hindi ko na ipakita sa inyo kanina kung paano ko ni, ano, pinakuluan ko lang to siya guys. So, ngayon, uh, tapos hinugasan para magbuo-buo. Tapos yung ating mangga, of course. At saka, yun, ito ang gagamitin ko, condensed milk. At saka yung, Uh, ayun, cream, cream milk, okay? So guys, tara na, samahan nyo ako. Halo-haluin natin yung ating mga ingredients lahat. So, iwain natin yung ating mangga. Ayun. Oh, ang ganda niya guys. Ay, wala pala akong plato. Okay. So, i-cube lang natin ng maliliit yung ating mangga. Uh, ayoko lang siyang lakihan guys. Maliliit lang yung pagka, pagka-cube. Tapos, i-spoon natin siya ng paganyan. Mm-hmm. So, ganito ka-cube guys yung ating uh, pagkahiwa. Huwag lang yung nating lakihan. So, depende na lang din sa inyo lang guys kung gaano ang gusto nyong uh, gagawin, malaki or maliit na pagka-cube. So, yung ating cream. Dalawang lata ang ilalagay ko. Ito yung cream talaga na para pang ano ba, yung pang pang prutas. Ayan oh. Ayun, may nakalagay dyan. Oh, ayun oh. Pang ano talaga siya, yung para pang panggawa ng salad. So, yung ating condensed milk. Ubusin ko na yung isang ano kasi uh, madami. Kaysa, kaya isang ganito ang gagawin ko. Ilalagay ko yung isang ganyan. Tapos fresh milk ang ilalagay ko rin.
Okay. So, hello natin. Oh, marami na pala. Kala ko kunti lang yung ating sago. Kunti lang pala talaga. Okay. Tsaka yung ating mango. So, dagdagan natin yung ating mango. Ubusin ko na lang tong ano, anim. So, haluin na natin guys. Ayun, dinagdagan ko na siya ng ano. Dinagdagan ko na siya ng mangga. So, tama na siguro yung mangga. Yung natitira ay pang-garnish natin yan. Mm. So, tama-tama lang. Yung ating apa. Yung ating, yung kanyang lapot. Tingnan, tikman natin yung kanyang test. Mm. Mm. Sarap. Pag nalagay na to sa ref, so okay na to. So, ayan na guys. Yung ating, uh-huh. Wow. Tapos, ilalagay natin yung ating uh, diced na mango. Ayan. Ayun. So, ito na guys yung ating uh, mango sago. Sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like. At ma talagang mabisa ngayon to guys sa Pasko. Kaya madali lang siyang gawin, sim, napaka-simple lang talaga. So sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like, paki-subscribe sa, pa, sa hindi pa nakapag-subscribe at pakirilaman yung bell para <laughs> updated po kayo sa mga susunod kong video guys. Happy, Merry, Merry, Merry Christmas sa ating lahat! Thank you for watching and God bless!